Darating na yung kapatid mo.
Ayan. Pinapatapon na po to, pero sabi ko huwag itapon kasi pwede pa ito magamit. Pwede ko itong gawing maging genie ako. Genie, genie, genie. Subukan ko suot kung bagay sa akin.
Mga isda, hindi Genie.
Kung kasya sa akin to, kasi ito sinuot ni Ita nung kanilang, ano tawag doon? Field demo, di ba?
Nagsasabuan kayo eh.
Field demo.
Oh, ano tawag doon? Di ba mga isda yun? Ano yun?
Ay, butas na nga yung puwet.
Nagsasabon lang. Oh, ano yung tawag doon?
Butas na yung puwet.
Oh. Hindi daw sila mangingisda. Ano tawag sa kanila?
Ano kayo? May sagwan kayo?
<laughs> Nagsasagwan lang daw.
Meron kayo? Meron kayong sagwan! Hindi kayo na mangingisda.
Nagsasagwan lang daw.
Ano kayo dun?
<laughs> Sabi niya, nagsasagwan lang.
Paternity?
<laughs> Mangingisda yun.
<laughs> Porke, mangingisda kayo.
Kaya yung fiesta nyo, yung fiesta nyo tungkol sa ano yun, water.
Wala kang fishing rod eh.
Yung fiesta nyo. Si Mark, parang ano eh.
Huwag yan ang punit.
Pero,
Smooth na smooth. Oh, tignan niyo, mukha na akong genie, oh.
Taba eh.
Anong taba?
Yun ang pangit dun.
Muscle yan.
Yan! Minus aura.
Oh! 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 Meron genie eh, sa ano, sa Time Quest. Yung genie na mukhang Superman. Pag lumabas siya sa lampara, lagi lang tumatawa eh. Oh! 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 O, di ba bagay sa akin? Oh, mukha na akong genie. Teka, hindi kita yung buong katawan ko. Layo mo nga, Tan. Pahawak nga nito para makita yung buong katawan ko.
Ikaw.
Karot, karabot.
Kasi nakaharap yung camera eh. Sige ba?
Ay, ang pa-fly siya.
Sige ba? Iyan, konti ba?
Nang pa-fly siya.
Baba mo konti ganun. Iyan, kitang-kita na ako. Kitang-kita na ako. So, kailangan ko na pakita mga dance moves ko bilang genie.
Aniya, bilisan niyo, kumakain ako eh.
Hindi lang sila Aladdin ang marunong sumayaw.
Ma!
Ako din. Isa na akong genie.
Si Mark parang engot eh.
Wagas na genie. O, kailangan di ba gumaganon-ganon yun?
Lasing po ata. Ma, nalasing po!
Lasing, di man mainom yan.
Oops, lasing po, oops, lasing.
Si Mark parang nakakahiya to eh.
Teka, baka dito ako maka-million views sa mga paganto-gantong sayaw ko.
Ewan ko sa'yo, Mark.
Ilalayo lang sa Facebook ko to, tsaka sa, sa YouTube ko to.
Ay! Gusto na to, si ano.
Wala na yung two eh. Two yan eh.
Ah, ah.
Pwede na to, mga three minutes na to. Pawis na pawis na ako.
Two, three.